So time check ta, mga idol, no. Time is 9:45 na, mga idol, lapit na alas 10, pero napay mga bata res gawas nga gusto mo bunot, mga idol, no. Naengganyo gyud sila nitong bunot-bunot, mga idol, kay daggamay na kaya ang bunutanan, mga idol, niya happy daghan pa kaya ang pa-premyo na to, mga idol, no. So, siguro gining mga bata karon nga 100% gini nga sa ilahang bunuto nagi premyo nga makuha, mga idol, kay tanaw ko na itong bunutanan, mga idol, oh. Ah, nakita niyo, mga idol, no. Gamay lang kayo ang bunutonon, mga idol. Samantala ang atong pa-premyo daghan pa kayo, isa pa ka ka nakuha na, mga idol. Mao nang ganahan gid sila balik-balik kay naman sila yung mga idol diri nga atong mga pa-premyo sama ning pitaka. Napoy ba nga ganahan ning kwintas. Napoy ba nga kining lighter daw, mga idol, no, kay para panghaling kung lang mabuntag sayo. Napoy mga bata nga kini daw pusil-pusil. Una po'y nag-idolize ining mga kining pana, mga idol, no. Napoy ganahan ni, napoy ba kining lato-lato. Napoy ba kaning cutter, mga idol. So atong pasuwayan ning mga bata nga niabot, mga idol, kung makakuha ba sila premyo, mga idol, no. Ato na ni siyang ihatag kaning mga bata, mga idol. So ready na ba ang tanan, no, mga bata?
Yes.
So daghan pa kay mga bata na sa gawas, mga idol. Puti daghan na lagi yung bunot lagi, mga idol. Tanaw na yung mga idol, pag ngit-ngit na kayo, mga idol, no, kay hapit na alas 10, mga idol. Ato na silang pabunuton, mga idol, kay karong taod-taod. Araw. Ano? Karong taod-taod, mga idol, manirado na ta, mga idol. Dire mo sa mga idol, alas 10, mura pinakataas, mga idol, no. Pagkahuman sa alas 10, mga idol, manirado na ta kay doon na may curfew dire, mga idol, kay tungod usab sa sitwasyon sa atong palibot, mga idol, nga napoy uban nga mga binuhi nga nangawala sama sa mga manok, mga idol. Busa gilunsad ang curfew dire sa muang dapit, no. Ang pinakataas ra gyud dire, mga idol, nga makapangabre ka sa imong tindahan is alas 10 ra gyud, mga idol. Busa sama ining mga bata nga mga minor de edad.
45.
Bawal na ni sila nga makit-an sa gawas, mga idol, pag abot sa alas 10 kay panakpo na ni, mga idol. Ngan man usab ang kanang dili lang sa minor de edad kundi pati na ang mga dagko, mga idol, basta mo sugod na ang curfew. Depende lang kung doon na kay importante nga lakaw.
Wala.
So pwede ka makarason, mga idol, sa mapananglitan sa to sa syudad ng Narbaho nga mouli og alas 10, makaabot diri mga alas 11 na, mga idol. Pero kini sila mga nakalista ni sila, mga idol, diya sa atong batakang barangay, mga idol, diya sa atong
203.
Pangulo sa atong mga tanod, nakalista ning mga tao nga mosaka ng mga orasa.
203 gani kato ka.
Gumikan kay mailhan nga kana silang mga tawhana ang manaka, mga idol, gumikan kay na sila trabaho sa ubos. Busa din na sila dakpon, mga idol. Apan kining mga minor de edad sama ani nila, mga idol, nga nagsingabot pa ang uban eh, gusto pa mo bunot, mga idol, no. Kani sila after 10 o'clock in the evening panakpon na ni sila, mga idol.
Tuto ni.
Sa manirado na ta karon taon kay basi kita mo hinungdan nganong pandakop sila, mga idol, basin anhiyon tas ginikanan, mga idol, no.
Ano na lang.
Yaw-yawan niya ta sa ginikanan, mga idol, tungod kay ilang mga anak nadakpan sa curfew, mga idol. Kaya adunay punishment kung madakpan ka sa curfew, mga idol. Dili ang bata ang panisan, apan ang mga ginikanan, mga idol, no, mo'y panisan, ha.
267.
Oo na.
267.
Ang ginikanan sa bata mo'y panisan, mga idol. Mo'y maka kabot sa ganti sa punishment gikan sa halangdon nga barangay, mga idol.
7 Ay, 287 gyud.
Para usab nga magtamod usab sila sa curfew, mga idol.
267. 267.
Ilang bantayan ilang mga anak, no, nga di maglakaw-lakaw sa 10 oras sa gabi, mga idol, no.
Bunot pag isa day. Ay, amon to kung Pila na, pila na.
Sama mo na. So wala pa daw sila maman, mga idol, napa kunoy napulo.
Kunot mo.
Madugay kita ini, mga idol.
Ano?
Dugay kita maman, mga idol. Og
So na ba na jackpot ko na ba? Pero gibilatag
usab sa makausap pa.
So na pa kayo.
Butlog gihapon, mga idol, ilang nadawat, mga idol, no.
Bugkos.
Wa sila makabunot, mga idol. So ugmang adlaw o puli ugmang adlaw, mga idol. Mas kung samot pag daghan kay nga bubunot, mga idol.
Unsa rin eh?
Tungod kay halos mga batanon dito sa unahan, mga idol, mga bata, nakabalo na nga natay pag games dire, no.
Break kay bukar. Ang nagdira no.
Naman, bila na nubunot.
Wala ni.
Ha?
Diyan dagpata dyan.
So diyan na nako gipabutang, mga idol, no.
Diri ah.
Nya.
Tagaan na nato sila libre unya isa ka buok. Para nga dili sila gansi sa ilahang gibunot, mga idol, ha?
Isa-isa. Libre, be, piso-piso. Isa-isa ra.
Mo gani,
Libre ka na, may ka.
Tig-isa ra.
Palit ko isa. Isa.
Ha?
Paula sa sistra. Isa. Katol.
Katol. Ana na hurot ang katol.
Pila? Isa. Ang pali na.
So aduna pa ni habol, mga idol, ng mga bata, mga idol. Aduna say
Kulalan, isa kulalan. 357.
Nagpalit og katol, wa nato matagay, mga idol, kay awit man tani.
Unsa?
Bunot-bunot, mga idol, pero ang tinuod, mga idol, latay daghan katol, mga idol.
350.
Talagang giingnan nga wala diya, mga idol, kay
7, 9,
mahog manguning bunot-bunot atong buyan, mga idol.
Yeah, libre mi ang kulalan.
Ah, isa lang.
Oh, isa-isa daw.
Uy, isa lang uy.
Ano ko?
Isa isa lang mundo ah.
Munto di matanggal.
So sa libre na ni mga idol, no.
Apil mi ang kulalan.
Sili oy, duha ra oy.
Wajin. 300.
300 kuno, mga idol, sa libre, mga idol.
87.
Wa gihapon.
387. 387.
Wa gihapon sila makakuha, mga idol.
Ikaw.
Nabutlog ya oy, sakto na oy.
Diyaw.
Eh, wala na, sakto na.
Si Angel, si Angel.
Eh, nabot eh, labo na si Angel, kay wala man ang bunot.
No, kulalan apil Uy, impil man ka.
So nabutlog, mga idol. So wala na niya. Si isa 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 isa.
Isa mo duwa.
Isa ra oy.
Pwede mo ba?
Isa mo eh. Isa Jil.
Ha? Sige.
Isa pa.
Binuangan ra mo ana.
Ang kulalan apil ko ang kulalan.
Mapugnan mga bata, mga idol, no. Kasi mapiloy. Asa may mambayad?
Angan ra mo ana.
So aduna na ginikanan nga niya ni mga idol kay giapas yung anak, mga idol, no. Kay yung anak niya naa diri nagsigbunot-bunot. Madugay batuon kita ni madugay sa mga ginikanan, mga idol. Kay bisag alas 10 na sa gabi nagbunot lang gyapon ni mga bata, mga idol. Diba, mana?
Wala pa.
Sige na kay mirado ta. Kay alas 11 na.
Ang palit bugas gibunot.
Ang palitay ko bugas, mga idol, no, gibunot.
Ako be.
Hala, wag gyapon nabunot.
Unsa na lay lungagon sila ginikanan ni mga idol nga nagibunot-bunot ang kung sa bugas.
Kanan duha kay iya be. Kanan.
Ah.
Napo ko. Eh, ko be.
So napa ni palit og binangkal sa mga idol, magpatalastas sa ta, mga idol. Unsa na?
400.
Eh di mo kabri dyan kay bisan mo ko nagabri dyan.
Ako Wala, wala.
Aman.
400.
So 400 ko no, mga idol, amot ka usa kay 400 o 359.
359. 350.
Botlog gyapon, mga idol, no. 359 daw, mga idol.
Na, borait.
Medyo katugon na gid ko, mga idol, no. Lami na gid kay katulog, mga idol.
359.
Para mga bata, mga idol, sige lang gyapon si pata ining mga Atong bunot-bunot, mga idol.
423, uy.
359.
4 2
423.
Duha pa.
So good luck, mga idol.
Duwa daw kulalan.
No? Ala pay.
Duwa duwa.
Napay duha, mga idol. Left na daw. Dala daw. So napay duha, mga idol, niabot, mga idol.
45. Ha?
So naingganyo na sila kumain, mga idol. Abtang kita kadlawon ini, mga idol.
45 daw ang kulalan.
Time check. 10:05 na, mga idol, no.
4, 2, 3.
Kanila last na yung duha, mga idol. Saan to?
Wala. 4, 2, 3. Ay, balik na.
Na, na.
Lo, balik balik ang number ang kulalan.
Oh, magbalik na.
5 na, 5. 5.
Ang importante nga kani nga number niyo mabunutan.
Ay, 500.
Unsa 510?
510.
No, apit ko ba?
516, hapit bay.
So wala gyapon, mga idol, no. Tama lang sila sa hapit, mga idol.
Pila na kulalan?
516.
Hapit ni bay.
Ang imo 510.
287. 387.
Ako, ayun dyan mo na ko bay.
Hapit.
387.
Hapit gyud sila makatagaan, mga idol. Pero taman ra sa hapit, mga idol, no. Og murag last na gid siguro ni, mga idol, kay murag tara, mga idol, puti nang ngit-ngitas palibot, mga idol, no. Bugno ng mga iro kung unahan, mga idol, kay alas 10 na, mga idol.
Unsa man ang kulalan? 517 eh, 517.
517 pa ko, mga idol. Apay ni habol, mga idol.
300.
300 pa ko, mga idol. Wa diha, mga idol, no. Zero. Butlog yapon, mga idol.
Na 287. 169. Ay, di ba
169 ko, mga idol.
287 pa imong kuan ka.
Ah, wala gyapon, mga idol.
287. True.
So maginay-hinay na siguro tag pamauli, mga idol, kay gabi na, mga idol, alas 10 na, mga idol.
287.
<laughs> Mabtan tagkadlaw. Mabtan tagkadlaw tinaganan.
287.